Maghahanap tayo ng mga bunga. <laughs> Aray ko, ang sakit naman sa paa kasi matatama yung mga tinik nila. Baka may bunga na at nahinog na dito. Kaso lang parang ayaw kong pumunta sa gitna. So dito, maliliit, ayan, meron naman mga bunga na. Ayan. Tapos ito pa yung isa. Parang hanggang dito lang ako. Kasi pag mga ganito dapat may suot kang makakapal. Ayun, may nakita pa ako. Marami namang bunga na pala. Sa gitna, hindi ko makita.
Ito po ay matagal na pong naitanim namin yung iba, pero talaga po wala pa siyang bunga. At ayan yung isa, maliit pa lang po yung kanyang puno ay may bunga na. Sa gitna po talaga ang hirap puntahan. Kailangan may suot kang makapal. Tapos ayan, o diba? Titingnan mo pa lang parang ayaw mo nang puntahan talaga. At ayan yung mga bunga, medyo marami-rami na ngayon, nakakatuwa naman po at meron na naman kaming maani. Ayan. Si auntie ang nagpupunta dyan sa gitna. May sugat na nga yata ako sa paa kaya ayaw ko nang pumunta dyan. At ito pa din. Marami na palang bunga ngayon. Medyo po matagal po talaga yung pag-aani ng mga pinya. Pero pag yan naman po yung magbunga, sulit naman po talaga. Ang mahal pa naman ng pinya ngayon, ano? At, uh, ngayon po ay mas marami po siyang bunga kaysa noon. Kahit maliit pa lang po yung kanilang mga puno.
Dami niyang suhi. Dalawa, isa, dalawa, tatlo. Tapos yun pa. Ayan, dami niyang suhi dito. Ito yung namatay. Kaya, ayan, bago siya natuluyang nalanta, meron pa siyang mga suhi na ibigay. Isa, dalawa, tatlo. Oh, tatlo pa suhi. Tatlo sa isang puno. Kaya tatanggalin talaga yun ni auntie. Tapos yan pa, oh. May mga suhi na.
Mabilis lang po talaga magparami ng pinya kasi po yung mga puno ng pinya ay hindi po madamot magbigay ng mga suhi yan. At, uh, kung sino may gusto, ayan, bili na kayo, magbebenta na ako.
Merong isang bunga na hindi na namin nakita. Kaya ayan, nalanta na lang.
Sayang. So, dito banda, mga maliliit pa lang dito. Kasi ito yung namatay. Tapos pinalitan ni auntie. Ayan. So, medyo marami-rami din to. Hanggang doon sa baba. Ayan. Maliliit to dito banda. So, sa gitna na yung malalaki. Kaya pupunta tayo sa kabila, gilid. At dahil ayaw kong pumunta sa gitna, kasi grabe naman po talaga yung mga tinik. Ayan, may makikita na ko na lang dito sa gilid. O, diba? Ang kapal ng mga dahon. Paano ka makapunta sa gitna? Kaya dito ako. Maglalakad na lang ako. Dito para matingnan ko kung may mga bunga na. Ayan o. Paano ka makapunta dyan? Ayan, may nakita akong isa. Ayun. Maliit. Okay. Tapos, wala na ba? Teka, dito sa unahan. Baka meron pa. Oh, no, no, no. Ay, natanggal na siya. Yung suhi niya natanggal. Sa pinakapuno na naman. Hirap naman pumunta sa gitna. Masyadong dikit kasi yung pagkatanim. Ay, hanggang sa dulo ito. Hanggang... Ayan, meron pa akong nakitang isa. Ayan. Okay. Tapos wala na, marami ng damo. Aray ko. Sa kabilang lote kasi ito. Nahiwalay ito sa aming lote. Ayan. Yung iba marami na. Yung iba. Dito na tayo sa dulo. Shakala. Ayun, kailangan linisan kasi maraming damo. Hanggang dito lang. Ayan. Nakita niyo ba yung dulo? Ito pa pala yung dulo. Aray ko. So, dito yung andyan. Hanggang dito lang. Ayan. Hanggang dyan lang siya. Dito pala, sorry. Hanggang dyan sa may poste. Kaso lang, hindi na masyado nakikita kasi maraming damo. Kaya uuwi na ako.